Dito po tayo kay Madam Cha. Mayroong mga dumadating na kamatis. Napakarami niya pong kamatis. Ayan po si Ma'am Cha. Oh.
Pero ako na si Uray Koy lang naman nagbababa.
Ma'am Cha, good morning. Tanong ko lang, Ma'am Cha, magkano ngayon kamatis natin?
eighteen po.
eighty na. Mura, mura ang asking price pero napakaganda ng kanyang mga kamatis. Oh. Saan galing kamatis mo, Ma'am Cha?
Ano po, yan po, galing po ng, ano, ng Llanera. Ito po, Talavera.
Mababa. Mababa, ah, Llanera. Ito, Talavera. Mura pa rin yung kamatis natin dito. Eh, yung bonito natin ampalaya.
sixty po.
sixty, yan oh. Kaganda ng bonito niya. Ma'am Cha, sa okra mo?
Ano po, sixty.
sixty din. Sa patol, patolang palikpik,
Balik po. Emon, tawag ka.
thirty.
Ano ba itatanong?
Yan. Eh, yung sa sili nating panigang.
Ang ganun po, thirty po.
Ah, thirty. Yan. Salamat. Ito po si Sir Maynard, ang kanyang kapatid na pogi, poging pogi.
Apo, thank you. Ito tawag.
Salamat, Ma'am Cha.
Okay po, thank you po. Meron.
Mamaya po, marami pang darating na gulay ito si Ma'am Cha. Pero sa for this time, ito pa lang po yung kanyang mga gulay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January eleven, araw po ng Huwebes, at isang araw na naman ng pag-update natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, isubscribe na po natin ang ating uh, channel. At ganun din po, pwede din po natin i-like or share para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako mag-update.
Dito sa pwesto ni Ma'am Jaga, tanong natin yung ano, presyo ng siling Taiwan ito. Madam, magkano siling Taiwan natin ngayon? Asking one eight.
one eight po. Asking po, asking.
Asking price. Ano to, ang palayang
Ano po, mistisa?
mistisa? Magkano si mistisa?
seventy-five po.
seventy-five. Ma'am, ano yung upo niya? Balag?
Apo, balag.
Magkano po yung balag natin ngayon?
twenty-five po asking dyan.
twenty-five ang asking yan. Ang tinatanong po natin yung mga asking price nila. Kamoting puti ba, ma'am, to?
Kila, ano po?
Ah, kila Maynard ba yan? Okay, salamat.
forty-five. forty-five.
Oh, forty-five tong kamote nito.
Dilaw po yan.
Dilaw, dilaw pala. Salamat po, madam. Dito tayo po sa, ano, sa pwesto ni Madam Malo. Madam Malo, napakasipag mo yata <laughs> ngayon. Anong kamote ito?
Taiwan Sea po.
Taiwan Sea. Pag ganyan ka Taiwan Sea, magkano yung asking price nito?
Asking price po dito ay thirty-five.
thirty-five.
Medium.
Pare-pare ba yan?
Medium po yan.
Ah, medium thirty-five, yung big.
Tapos ang palabas na po yung big forty-five.
Ah, forty-five.
Hindi na po asking yun.
forty-five big, yung medium thirty-five. Ah, palabas na raw yung forty-five. Ayun na talagang presyo. Ano ba ito, sinibuyas?
Ito po yung mother. Ayan, yung mother.
Yung malaki. Magkano po yung sinibuyas?
O, two fifty po.
two hundred fifty, yung maliit.
Ito po, eighty-five, yung, yung good size.
eighty-five. Ay, yung puso natin, madama naman. Ah.
Puso po, one fifty po.
one fifty, salamat. Mukhang naninibago ako sa iyo ngayon. Napakasipag mo ata. Yan kasi po, kagagaling niya lang po doon sa kabilang palengke. Patapos doon, takbo dito. Ito, ilang linggo na lang, yayaman na to. Salamat. Dito, napakaraming ano, gulay baguio. Alamin natin yung presyo ng mga gulay baguio niya. Good morning, madam. Madam, ang dami mong gulay baguio ngayon, ah. Magkano pong ganito natin, kaya ang gaganda, oh. Ang lalaki pa, no?
sesenta po.
sesenta, sesenta, sixty, six hundred.
Sayote, magkano?
Yan.
Sayote po. twenty-five po.
Yan.
Hanggang two thirty pwede.
Sayote, twenty-five. Eh, yung patatas mo, magkano?
seventy-five po.
seventy-five. Ayan, sa repolyo.
one eighty po.
one eighty. Mura ngayon ang repolyo, no? Kasi nakita ko sa iba, sa iba, tinatapon na lang yung repolyo doon sa Baguio yata. Nabubulok. Eh, yung labanos natin,
one eighty po.
one eighty din. Pechay Baguio,
Ah, two fifty.
two fifty. Yan. Meron din siyang ano dito, gaganda ng kanyang cauliflower. Oh. Magkano po yung cauliflower?
sesenta kuya.
sesenta. Itong beans mo, magkano?
fifty-five.
fifty-five. Bali, fifty-five per kilo. At kagaganda ng luya niya, malalaki oh. Yan po, oh. Kagaganda. Ay, luya mo?
fifty-five po yung ganyan.
fifty-five. Salamat po.
Okay po.
Yan na. Yan, kung naghanap kayo ng magandang mga gulay baguio, dito lang po, nasa gitna po yung pwesto niya. Ayan po siya.
Dito lang po, murang-mura.
Oh, murang-mura lang daw, murang-mura. Ayan po, may bibili mo.
Magaganda pa.
Namumurahan sa, sa ano niya, sa benta niya, magaganda rin po daw ang mga gulay.
Opo, sa ano po yan? Sa ano po ng price niya?
Dito may siling sultan, oh. Magkano ngayon na siling sultan natin ganyan? Asking price. forty? Yan, forty.
Bell pepper, tita.
Dito kay Boss Edwin, tanungin natin ano. Yan. Good morning, boss. Boss, tanong ko lang, magkano na ngayon okra natin ngayon? Asking price.
Ah, asking boss niya, ano, sixty.
Oh, is, ang gaganda. Ito yung masarap na kasarapan ng okra, sixty.
Maliliit.
Oh, maliliit. Yung malalaki, hindi na masarap eh. Ito ang ano natin, itong uh, kamoteng violet.
Ah, kamote violet. Ano boss, forty.
forty. Sa papaya, boss?
Papaya boss, ninety.
ninety.
nine, isang kilo.
Ka kapogi ni sir. Meron din siyang talbos ng kamote. Ay!
Ano to to? Talong, sili leaves.
Si ano?
Sili leaves.
Ah, si Lilids, ano yun?
Ano, si, ah, tao ng sili.
Ah, down sili. Ayan, oh, down sili. Ay, talbos ng ano, ng sili nga pala. Magkano yung ganyan?
Ito boss, ang ano na ito, forty.
forty. Mura lang, ano. Ay, yung ganyan natin Taiwan.
Ah. Ito Taiwan, one eighty boss.
one eighty. Magkano na boss yung lasona natin ngayon?
Isang bundle. thirty.
thirty. Nagmumura na, ano? Salamat, sir, ano?
Mura ngayon. Eh, marami ng one ball dito eh.
Oh, <laughs> marami na naman, boss. Salamat po. Ha? Dito may talong na violet na bilog. Ito yung berde, oh.
Andiyan na po. Ah, sa te- te- mga thirty minutes, ah, andyan na sila.
Ito yung murado. Madam, magkano yung ganito natin na asking price?
Ano, kinuha ko yung number niya. seventy po.
seventy. Yung ganito.
Ganon din po.
Ah, seventy pala. Ito, murado to, di ba?
Guwapita.
Guapito ito.
Variety.
Ba, anong variety niya?
Domino.
Domino. Ay, yung kamatis natin ngayon, magkano?
seventeen po.
seventeen. Salamat.
Baka ayaw pumayag, ikaw.
Magkano na yung isang burrito ng kalamansi natin ngayon? Ang baba naman ng ano ngayon. Ayaw na.
Eh, pagka po maaga, nuwebe. Pagka po medyo hapon na, oh.
Abang humahapon, bumababa, no?
Marami ba?
Ayun, Taiwan natin ngayon. Ito, mataas na lang ito.
Eh, marami po Taiwan ngayon eh. Hindi pa alam kung magkano po ang nabili ko.
Kahapon kasi umangat na yan. Nasa one eight na nga, eh, no?
Kahapon po, nag one eight. one eight.
From one five, naging one eight, eh. Ngayon, wala pa.
Wala pa po akong alam. Pero ang alam ko po, nakarang ngayon, one eight.
one eight, oh. Ah, na, ando doon pa lang din, oh.
one eight. Baka bumaba pa kasi po, marami pa po.
Okay.
Marami po kasi.
Ay, anong talong to?
Mucho.
Mucho, magkano yung mucho ngayon?
Ay, mahal po yung good niyan.
Magkano yung good?
seventy ang good niyan.
Oo, oh, mahal ang talong. Ang mahal ngayon kasi talong, pati sitaw, ano?
Mga upong mag...
O, yung upo maganda.
Yung pala yung malalaki.
O, ayun ang mahal talaga ngayon. Salamat.
Ayun na, Kuya Ray.
Ito kay Ate Ine, may nakita ang sigarilyas. Tanungin natin kung magkano sigarilyas natin. Ate Ine, magkano sigarilyas natin ngayon? Asking price lang. ninety. Eh, yung ganitong sitaw, ano ba ito? Negros?
Halika, patay. Ano
Yeah.
one fifty. Mahal na yung sitaw, ano? Ay, yung mga papaya, marami na yon.
Ah, anong kaguluhan niya?
Oh, mura. Napakamura. Yan po, kay Ate Ine Bongabong. Isa pa. Ate Ine, isa pa. Itong sultan natin ngayon. thirty. Oh, bumaba. Dati, nung naka mga fifty. Ngayon, thirty. Bumaba. Salamat, Ate Ine. Dito kay Boss Ronron, tanungin natin itong ano. Boss Ronron, Taiwan Sea ito, no?
Opo.
Magkano ganitong Taiwan Sea?
Ganyan po, one eighty po.
one eighty. Eh, yung malaki?
Ayun po yung malaki. four fifty.
four fifty. Ay, yung gabing galyang natin. Kasi ba yan? Hindi. Ah. Ay, Ate Ani, magkano yung gabing galyang mo ngayon?
fifty boss.
fifty. Eh, yung sinibuyas mo?
eighty tsaka fifty.
eighty, fifty. Yan po si Ate Ani. Salamat. Salamat, Boss Ron. Ito, kamatis. Boss, magkano yung kamatis natin ngayon?
fifty-seven po ang asking
Ah, medyo bumaba ah. Kahapon eighteen, ano? Medyo bumaba yung kamatis ngayon ng piso. Yan oh. Kagaganda ng kamatis. Saan galing kamatis mo? Talavera. Yan oh. Yan sa nagpapa-interview, nagpapatanong kay Boss Edward. Meron pa lang si Boss Edward eh, kamatis pa lang po, wala pa po siyang gulay. Tanong lang natin. Boss Edward, magkano yung ano mo, kamatis natin ngayon?
Eh, yung big fifteen touring ko, ayan lang, yung
Ay, napakamura. Bumaba lang yung kamatis. Eh, yung pipinong bakla mo?
fifteen.
fifteen. Anong talong to?
Mucho.
Magkano si Mucho?
sixty.
sixty. Sa panigang mo?
thirty.
thirty. Sa Taiwan?
Eh, one eight ka mo, eh, one six ang tawad eh.
one. Oh. Tumaas nga yung ano, Taiwan eh. Yan, Madam Lilia, yung request niyo po kay Boss Edward. Ito po, ni-interview po natin yung ating idol. Yan, idol po natin yan.
Good morning, good morning!
Ayan, oh. Good morning, sir.
Good morning!
Mapapoging.
Shoutout nga pala sa two hundred thousand viewers.
Yun, dami nun. Ganun sana, napakaraming viewers. <laughs>
Pati nagka-camera naman, natatawa eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Woo, ang dami.
Dito, maraming sampalok ko. Magkano na yung sampalok natin ngayon po?
fifty po.
fifty? Ah, one fifty. Napakamura naman. Eh, magaganda yung patolang palikpik ko.
Ayan, patola, thirty-seven.
thirty-seven. Ito lang po yung pwesto nila. Nasa harapan lang po. Pagpasok nyo ng entrance. Ayan po.
Si Vlogger.
Ayan. Salamat po, madam. Ayan. Dito kay Ate Bunso, kagaganda ng kanyang sitaw. Berdeng berde. Negros. Ayan. Negros ba? Anong variety yan? Negros? Negros yan, ate. Ano, Bunso? Sitaw. Ah, mega. Magkano yung mega natin ngayon? one fifty yan. Tapos meron siyang ano, mahabang ano, patola. Eh, Calixto, seventy. Ate Bunso, magkano itong ano mo, itong patola mo? Dito kay Ma'am Menchen, dahil kalamansi.
Menchi, ma'am may okra? Ma'am Bay?
Yan o, eight.
Kukuha ka ba? Kukunin mo ba? Tatlo. Ay, Ate Lisa! Ate na kayo, sixty.
Yan, ampalaya, sixty. Oh. Dito, mahabang talong oh. Bossing, anong talong to? Mahaba. Anong talong yan? Anong talong yan?
Hindi ko po alam kung ano ang
Eh, pero magkano yan? Asking price. Mamura naman, kahaba, no? Mahal ang talong ngayon. Ano? Itong ano natin, itong pipinong, yan, totoong berde pero bakla.
Yan ang berde talaga.
Magkano yung ganyan?
Kaya, eh, ang alis po namin ng ganyan, twenty-five.
Iba yung bakla sa berde, ano? Ito, berde, berde. Salamat. Ito, tanong natin itong kagaganda ng sibuyas na puti niya, local. Bihira kasi may tinda ng sibuyas na puti na local dito meron. Madam, magkano ganito natin local ngayon? Asking price lang.
three twenty po. three twenty po.
Pa? Napakamura naman. Ah. Napakamura.
Namamalang kahapon.
Ganon. Eh, yung malaki.
four twenty.
Napakamura. Eh, kesa sa, sa, ano, sa imported, napakamahal, ano? Dapat tangkilikin po natin yung mga local. Eh, yung pula.
eight thirty.
Ito, eight thirty na. Mura pa rin yan, ano? Maraming salamat. Bongabon ba yan? Okay, salamat. Ito, Pangasinan. Ito, Bongabon. Magkano ulit ito?
three twenty.
Yan, inuulit ko kasi baka mabigla kayo. three twenty lang, ano? Napakamura. Okay. Yan lang po sa presyo niya sa gitna. Salamat.
Boss, tempered mo na. Bibidyo ka.
Dito, mayroong mustasa. Oh. Yan, yung kano yung ano natin ngayon, mustasa.
Ah, thirty po hanggang
Wala ka bang pechay?
mamaya-maya po.
Parating pala magkano yung pechay?
Ah, petsa natin ngayon at uh, thirty, twenty-five.
Yan. Mamaya meron pa rin mustasa, no? Yan. Maaga pa kasi, alas diyes pa lang eh. Ito, tong sinibuyas ni Ate Violi ko. Ate Violi, magkano sinibuyas mo? Ha? twenty malalaki? Ah, seventy malalaki. Ito, kamoting ano ba to? Kamoting puti ba to? twenty-five, napakamura oh. Napakamura na. Okay, salamat. Ito, okay, ano, kagaganda na ano. Magkano yung okra natin ngayon? Kagaganda ng okra mo.
seventy po hiningi.
seventy, kagaganda oh. Eh, pakita mo.
Dito.
Dito lang po sa Pogi pa yung tindero. Radyan, magkano yung kalabasa natin ngayon?
twenty po, twenty.
twenty. Mura pa rin. Napakamura ng mga paninda ngayon dito.
Torno! Torno?
Eric kay Ate Ellen. Ate Ellen, magkano yung sili natin ngayon?
Bumaba eh. one five lang.
Oh, kanina tumaay, kahapon tumaas na, naging one eight na, no? Ngayon, one five ulit, bumaba. Mm. Eh, yung panigang natin. Oh. Kagaganda na ang kanyang panigang. Eh, tanong natin. No? Madam, magkano ganito natin local na puti ngayon? Oriento. Tingnan, napakamura ng local. Yung sa, ano, sa imported, ah, nasa six hundred, tapos nine kilos lang. Ito, ten kilos. Oh. Dapat ito yung tangkiligan natin, local atin. Oh. Eh, yung pula natin, magkano ngayon? seventy. Napakamura. Salamat. Ere, sa kaibigan ko, si Luya King, Luya King. <laughs> Ang dami na naman. Araw-araw po, ganitong luya makikita mo sa kanya. Pero pagdating ng tanghali, ah, hapon ubos siyang, tapos kinabukasan, ito na naman. Magkano ba yung luya natin? Yung good na good, boss.
Yung good na good, eighty-five po.
Saan mo ba pinagdadala ng luya mo? Laging ubos, ano?
Kung sa saan lugar po, eh, puro karamihan nga lang, Cavite.
O, pero mga order yun, ano?
Opo.
Eh, yung ganitong, ano, berde, ano?
Pipino, twenty-five.
twenty-five. Napakadami mo luya talaga. Saan naman ang gagaling yan?
Sa ano po, Nueva Vizcaya.
Tingnan niyo po ha, kung gaano ka-good quality yung ano niya. Yung iba kasi basa, marumi. Ito, napaka-pintog na pintog, matitigas, oh. Kita niyo naman quality quality. Para yung, mamaya quality.
Parang yung may-ari, quality.
<laughs> Sabi na nga ba, yung sasabihin niya, Mister Quality. Malis na tayo dito, baka iba, ano pa ibig sabihin ng iba nung eh. Ito sa pwesto nila, Madam Ilaw. Meron din silang Taiwan ngayon. Madam, magkano yung Taiwan niyo ngayon?
Asking. Ah? one five. Yan, bumaba po. Kahapon po, one eight kasi. Medyo bumaba ng three hundred, oh. Oh, yan, oh. Ay, yung mga sibuyas natin ngayon puti, yung malalaki.
four hundred po yung malalaki.
Eh, yung medium. Yan na, tignan niyo po ah. Yung local natin sibuyas, napakamura. Tapos ten kilo pas. Tapos ang binibili po natin yung imported na nine kilos lang, six hundred, seven hundred, eight hundred. Dapat po tangkilikin natin yung mga ganitong local na sibuyas. Oh. Oh, sarili natin, kawawa naman yung mga farmers natin eh. At saka itong ganitong sibuyas, malasang malasa pa po. Yan oh. Galing Bongabong, Bongabong ba to? O yan oh. Saka tingnan niyo po ang titigas ng sibuyas natin oh. Ewan ko lang kung bakit yung iba gustong-gusto yung ano, imported. Ano, yan. Yan na naman yung <laughs> ano, sumagot na naman. Pampatigas, pampaligaya daw. Ayun. Okay. Alisin na natin ito, baka ano pa masabi. Ito, alamin natin yung pipinong puti, pati sa garillas. Eh, magkano yung pipinong puti mo ngayon?
Eh, hindi pa
Asking price. Mga asking, mga kano tuturing mo?
Sabi ko forty ka lang.
forty. Oh. Ay, ganun talaga. Ganun talaga ng ano. Eh, sigarilyas.
Gano'n ba?
ninety. Yan, bumalik ulit. Yung sa Sophia natin.
thirty-five.
thirty. Salamat. Dito, alamin natin yung ano, presyo pala. Madam, ano ang palaya to? Mistisa ba to? Magkano yung mistisa ngayon?
sixty po yung asking. Asking lang.
Asking po nila eighty. Yan, oh. Yan, natanong na po natin mga siling. Eh, itong panigang po natin.
Sa panigang po, fifty, forty.
fifty, forty. Yan, marami din silang kamatis, oh. Salamat po. Dito po yan kay Mama, no?
Kamatis po.
Ellen.
Sampalaya po. seventy po dito. Doon po eighty.
Ayan po sa lahat po ng mga gulay dito na tinatanungan natin. Puro parehas-parehas po yung kanilang mga asking price. Dito may labong. Eh, magkano ngayon labong natin? Labong.
Naging ano po kami ngayon ng ano, thirty.
Ha? three hundred ngayon. Oh, pumasok ka. Wala na, wala na supply ano. On. Yan, napakamahal ngayon ng labong. Boss, magkano na yung ano natin, mani?
Mane, dati pa rin.
ninety.
ninety ang kilo.
Okay, salamat. Dito alamin natin yung ano. Ano po ito, mais na dilaw?
Opo.
Magkano po yung dilaw natin ngayon?
Asking po, twenty-five.
Asking twenty-five. Yung puti?
Ah, thirty po.
thirty. Mas mahal talaga yung puti. Maraming salamat po.
Bunot, pukpukin mo nga, Ere.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market. Ang ating pong palengke o ang baksakan ay nagbubukas po ito mula alas siyete hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. Wala po tayo sa gabi, sarado po sa gabi. Marami po nagtatanong kung bukas po ng gabi. Ayan po, sinasagot ko na po. Wala po tayo sa gabing baksakan, sarado po to. Bukas po to mula Lunes hanggang Linggo. Malapit po ang ating baksakan sa bahay o tahanan ni Kapitana Mayra Lopez. Kung alam niyo po yung dating baksakan, nausog lang po ito sa dulo. Pag tayo po mamamalengke dito, magdala po tayong payong dahil po mainit, maalikabok o kung umulan man, meron tayong pananggalang. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Sana po i-share natin. Kung di naman po natin i-share, pwede din po natin i-like. At yung hindi pa po nakapag-subscribe o nakapag-follow sa ating F B page channel, sana po i-subscribe natin ang ating YouTube channel. Paki-follow na rin po ang ating F B page. Maraming salamat po sa binibigay niyo suporta sa ating mga video. Pasensya na po kayo, minsan naliligtaan natin ma- ma-update yung mga ibang gulay. Kaya naman po madalas kong i-update yung mga nakikita niyo, madalas kong tanungin kasi po sila po yung pinakamaraming mga gulay dito. At hindi po naman, sa totoo lang po, yung mga iba nating kasamaan, mahirap pong tanungin ang mga asking price nila. Kaya yung natatanong po natin yung mga madaling mga kausap na sakadora. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. God bless us all.